Hello everybody! Welcome to my vlog. Today, I'm going to talk about this app called Poppo. Hindi ko sure kung narinig niyo na yung tungkol sa app na to, pero I just joined this recently, so may mga almost 2 weeks na rin ako na nandito. And I'm gonna show you a sample of the app lang. This is in my other phone, so hindi ko to ginagamit. Papakita ko lang ito as sample. So, when you go to Play Store, example Android kayo, and then i-search nyo yung Poppo. So, ganito yung itsura niya. Colorful siya. Nakalagay po.live. So, when you download the app, of course, you have to register. Hihingian kayo ng name na gusto ninyo and then yung birth date ninyo. Kasi nakalagay din doon sa example na register nyo na ganyan. Lalabas din doon yung age ninyo. Tapos kung ano yung pangalan na napili ninyo. Tapos nakalagay din doon, syempre sa umpisa, level 1 pa lang kayo. So, makikita doon, example, level 1, and then live stream level is 1 also. Kasi syempre bago pa lang kayo. So, syempre hindi nyo alam kung anong gagawin ninyo, di ba? Like me, when I first joined Poppo, hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi I did not join an agency, hindi ako nagpaturo. Tumingin ako ng konting tutorials, ganyan. Pero syempre, hindi niyo maiintindihan hanggang hindi talaga kayo pumasok sa app. Tapos, try ninyo mag-navigate. So, yun yung ginawa ko. So, what I'm gonna talk about now is just based on my experience since tinry ko mag-navigate, tas ilan araw ako nag-observe, tas ilan araw din ako nag-try ng kung ano-ano. So, ituturo ko sa inyo yung pinaka-basic things na kailangan ninyong malaman para makapagsimula na kayo sa Poppo. Sobrang dali lang pala niya. Kasi, pag download ninyo, so nandun na kayo sa screen, makikita nyo na yung level ninyo, ganyan. Ay, para makita nyo pala yung level ninyo, pumunta kayo dun sa front page and then i-click nyo lang yung inyong pangalan. So, makikita nyo na dun yung mga details ninyo, yung wealth level, yung live stream level, nandun na lahat. So, kapag ginawa nyo yun, and nakaregister na kayo, syempre isipin nyo, anong gagawin ko pagkatapos, diba? So, kung mapapansin ninyo, meron kasi ditong nakalagay na points at saka coins. Yung points kasi, importante yon dahil yun yung makakapagbigay sa inyo ng earnings. So, paano ka ba maka-earn, diba? So, hindi kayo marunong. Ang gagawin ninyo, pumunta muna kayo dito sa reward section. Dito nakalagay reward.
So, dun sa reward section, makikita ninyo kung ano yung mga tasks. Yung tasks na ipapagawa sa inyo para makakuha kayo ng points. Kasi yung points, yun yung nagtutulong na, example, nakakuha na kayo ng 100,000 points. That's the time na pwede nyo i-withdraw yung pera. Either sa GCash or kung anong gusto ninyong payment method. So, katulad nito, makikita nyo sa tasks na meron siyang PK mission, meron siyang daily live, saka yung join party, tapos may mga pa-contest din sila like Raining in Manila, kakanta kayo, and then pag yung mga tao nag-vote sa inyo, makakuha rin kayo doon ng points. So, yung pinaka-goal niyo talaga dito is makakuha ng points. So, sa next video ko, i-explain ko sa inyo kung paano makakuha ng points sa iba-ibang categories dito. Okay, see you in my next video. Tapos kung gusto nyo sumali, ilalagay ko sa baba, sa comment section, yung link ko so that maka-join kayo and makapag-usap tayo and maturuan ko rin kayo kung paano. Thanks for watching! Bye!